Good morning, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat dyan. Ikot po tayo dito sa farm. Napakahaba po na ng damo, oh. Yan, may tumubo na ano ba to? Yan, oh. Mushroom. Ito na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan pa. Ito na siya, malaki-laki na. Ayan. Yung mga mangga, oh. Madaming bulaklak. Andito naman yung aking mga alaga, oh. Nag-aaway pa. Mga manok. Ikot-ikot tayo dito sa farm. Ang haba na ng dadamuhin ng aking mister. Ang luwang niya, no? Papunta pa doon, oh. Oh. Ganyang kaluwang ang kanyang gagras katirin. Kaya mga 3 araw na naman niya o 2 araw niyang gagawin yan. Haba. Haba na ng damo. Grabe ang damo. Ang bango ng ano, ng kalamansi, ang dahon. Laki ng mga ano, langka. Ikot-ikot lang tayo dito. Pagka naman nagupit na yan, na grass cutter na yan, ganito na yan, malinis na. Kaso may mamaya pa lang siya mag-uumpisa mag grass cutter kasi nung mga nakaraang araw, mulan po. Kaya mabilis lang humaba ang damo. Pero nung nagdaang araw, mga nakaraang araw, nag-grass cutter siya kaso eh, umulan. Ang bilis pala humaba pagka ganyan umuulan. You know? Yung kalamansi, ang daming bunga, marami din bulaklak.
Ito pa oh. Ito po yung farm namin na inalagaan. Caretaker po dito asawa ko. Ayan. Maluwang po ito. Ayan po yung bahay namin na tinutuluyan. Pabahay ng may-ari. Hindi po amin to. Bawal lang po banggitin ang pangalan ng may-ari. Baka magalit. Sayang yung langka eh. Ganun, nagsisira lang. O, di ba dati malakas ang ano, sikat ng araw. Ayan, nagkasira-sira lang yung mga langka. Pero yung iba naman, maayos naman. Ayan, nangitim. Nangitim yung langka. Kaya sayang. Sayang guys.